Mga ka-idol, magandang araw, magandang buhay sa inyong lahat. For today's video, magtuturo ako kung paano tanggalin ang virus sa inyong cellphone. Ang una ninyong gagawin, punta kayo sa Google Chrome. I-click mo ang tatlong dot sa taas. I-click mo ang history. Yang dami talaga, yan ang dahilan maghaang ang inyong cellphone, hindi alam kung saan nagdadala ng virus, para sigurado tanggalin mo lahat yan. Pindutin mo isa-isa yan. Pagkatapos na pendot lahat yan, pindutin mo ang delete. Yan na, delete na ang virus sa inyong cellphone. Kung gusto ninyo nga ganito nga content, e-subscribe ang YouTube channel ko, at e-follow ang Facebook page ko. Thanks for watching.